Ng Independent Commission for Infrastructure I C I sa iba't ibang flood control project sa lalawigan ng Cebu. Layon nitong suriin ang pagkakagawa, mga sira at nang matukoy at mapanagot ang mga nasa likod ng mga proyektong hindi napakinabangan sa panahon ng Bagyong Tino na nagdulot ng malawakang pagbaha. May report si Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Magkakasamang dumating sa Cebu sina retired P N P Chief General Rodolfo Azurin Junior, Baguio City Mayor Benjamin Magalong at D P W H Undersecretary Arthur Bisnar. Tumambad sa mga inspector ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mga sirang tinamo ng flood control project sa Sitio Elaya, Barangay Kotkot sa bayan ng Liloan. Nabiyak ang ilang bahagi ng istruktura, may iilang sheet pile ang nakatayo pa. Agad pinagpaliwanag ng I C I ang mga engineers na may hawak ng proyekto.
Ang ginagawa natin is uh, we we invite yung mga engineers, di ba? So yung ginawa natin ngayon is just a physical investigation. Uh, nakita natin yung uh, yung effect. So maiiwan yung mga engineers na dala-dala namin from Manila para i-check ngayon kung nasunod ba yung standard.
Nagtungo din sa iba pang flood control projects sa Talisay City, Cebu City, Mandaue City at bayan ng Compostela ang I C I na nagtamo din ng mga sira at bitak. Kabilang ang isang flood control project sa Compostela na ayon sa I C I, ang kontraktor ay pagmamay-ari ng mag-asawang Discaya. Ipinasuri agad ng I C I kung may insurance sa mga nasirang proyekto upang maipaayos agad.
Sa lahat siguro ng mga binisita natin, ano, puro badly damaged eh. So meron namang mga apparently uh, insured naman yung yung iba. So they are now trying to uh, communicate with the uh, respective insurance para makaklaim. Ang ano lang doon is uh, tinatanong ko nga kanina kung kasama ba yung uh, acts of God doon sa insurance. Otherwise, kung hindi kasama at uh, at hindi covered ng insurance, definitely ang magsha-shoulder ng repair is yung contractor.
Tiniyak naman ng I C I na may mapapanagot na mga sangkot sa mga questionableng flood control project sa Cebu at maging sa ibang bahagi ng bansa na lubhang nakaapekto sa buhay ng mga mamamayan at kumitil din sa buhay ng mga tao.
Definitely, ano eh, kaya nga ongoing ang, ang investigation na uh, pinatawag nga ng ating Pangulo, di ba? Paulit-ulit niyang sinasabi na no one should be spared, di ba? So as of now, uh, we are looking sa mga ebidensya so that uh, we can charge them in court, and part of the of the intention also of our president and even our chairman, si si Justice uh, Reyes, is not just uh, filing criminal case against them, but to recover whatever yung mga supposed to be na Losses na yun, pinagnanakaw siguro. Ang hinihingi lang ho natin ay yun nga, uh, support para magkalap pa ho tayo ng maraming ebidensya uh, para mapadali po ang pagsasampa natin ng, ng kaso sa lahat po ng mga responsible po dito.
Nakatutok sa pagsusuri sa ngayon ng I C I sa mga proyekto ng top fifteen na contractors na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kabilang sa kanilang tinitignan ang mga questionableng proyekto na isinusumbong sa kanila ng taong bayan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.